I-share ko naman sa inyo mga kapigi kung magkano yung gastos sa feeds sa isang baboy. Simula pagkapanganak po ito hanggang maibenta. So yung isi-share ko sa inyo, actual data po namin dito sa farm. So magkakatalo-talo lang po tayo sa presyo ng feed, kaya kayo nang bahala mag-compute ng sa inyo. Yan. So dito po, ang napakain po namin sa 12 heads na baboy po namin is booster, 12 kilo times 96 equals 1,152 pesos. Yung pre-starter naman, 17 na 25 kilos times 1,360 equals 23,120. Yung starter, 12 bags times 1,600 equals 19,200. Yung grower, 29 bags times 1,540 equals 44,660 pesos. Yan. So, ang total po lahat nito is 88,132. Yan. So, i-divide lang po natin sa 12. Yan po yung average cost of feeds per pig equals 7,344.33. Yan. So, pinanganak po ito noong November 15, 2024. At ngayon, nasa April 19, 2025 na po tayo. Kaya nasa 155 days na po sila. So, pwede na po silang ibenta, di ba?